Guys, good morning guys. Welcome to my vlog. Papakita ko naman po sa inyo itong isang damong ito, pero nakakain ng bunga. Ayan po guys, oh. Ayan. Ayan yung hinog guys, oh. Ito na yung nakuha ko. Ayan, isa. Nakakain to guys. Ayan. Ito po. Kainin natin guys. Ayan. Pero buto lang yung ano, yung kukunin natin, hindi ano, balat. Buto lang. Matamis guys. Matamis siya. Ito pa. Ayan, ayan guys. Ito guys, oh, yung ano, yung buto niya. Ayan po guys, oh. Ayan, kainin natin guys. Yun, matamis. Napakatamis guys. Subukan nyo ito. Tamis guys. Ito, hinog na hinog. Ito, kinain ng ano. Kinain ito ng ibon. Ayan guys. Ayun. Ayan, tamis nito guys, oh. Ayan. Grabe. Napakatamis guys. Subukan niyo po guys. Ano po ang tawag sa inyo nito? Yan. Ayan guys, oh. Ano po ang tawag sa inyo nito guys? Ayan. Ito po. Tingnan natin kung pwede ito. Ito, pagka pwede ito. Ayun, pwede. Ayan guys. Pero maasim ito guys, maasim. Maasim ang ganito, yung hilaw pa. Napakaasim guys. Yun. Napakaasim ng hilaw. Yun. Pagkahinog talagang kuan, matamis siya, matamis. Hahanap pa tayo. Hanap, hanap pa tayo ng hinog. Ayan guys. Wala. Dito lang siya kadamuan yan guys. Makikita. Ito po guys, oh. Ayan. Ayan po guys. Ito po yung hinog guys, oh. Ayan. Hinog. Wow. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, ang daming bunga. Ito po guys, hinog. Ayan. Yun. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Ayan guys. Ayan. Tatlo guys. Kainin natin. Tamis guys.
Matamis na may maasim kasi hindi pa masyadong hinog. Ito hinog na hinog. Ayan guys. Please subscribe, like and share guys. Comment na rin dyan sa comment section. Suportahan niyo po ang aking vlog, Matt Gil Gonzaga Vlog. Salamat po. God bless sa inyong lahat.